Pasasaan ba ang hating gabit, hindi ba't sa bukang liwayway din? Sinagot sila ni Jesus, hindi na. Ang mga karapat-dapat buhayin ng Diyos Ama ay hindi na mamamatay.
Ayan na nga, maaga tayong gumising. A morning kiss galing sa aking masipag na asawa. Madilim pa ang pagsimula ng ating paglalakad. Pupunta ulit tayo sa palengke para bumili ng ulam kasi ngayong araw na to ay aalis kami papuntang Batangas. Bantres ang manok na binibili ko kasi napakalaking mura niya compare yun sa malambot. one hundred ten lang ang bantres at one hundred sixty naman ang malambot na manok. At yun na nga, kapag ka bumibili ako ng bantres, pinapapilay ko. Ngayon ang menu ko ay tinolang manok. Dahil sa bigat ng dala ko, pinili ko nang sumakay sa tricycle pauwi. Ayan, binukod ko na laman ng manok at yung mga buto ng manok at yung mga balat. Wow, ang dahon ng sili may kasamang bunga na pwedeng ilagay sa suka. Nailuto ko na ang tinolang ulam ng aking pamilya. Yung balat naman, lagyan ko ng konting breading mix at sabay pinirito ko na. Ayan na, ready na para lagyan ng suka. Gustong gusto to ng anak kong bunso. Ayan na si Inday. Umaura muna bago umalis. Nagmotor na nga kami papuntang Walter Mart. Si Ma'am Lilian pala ang nagsabay sa amin papuntang Batangas. Grabe, sobrang bait ng mga kasama namin sa sasakyan. Ang dami na lang dalang pagkain at lahat ng pagkain nila binibigyan nila kami. Natulog muna ang aking mahal na asawa habang ako gumagawa ko ng mga digital office ko. Siyempre, hindi pa rin pwedeng kalimutan ang aking misyon. Yan ko kamahal ang aking trabaho. Anytime, anywhere, I can give my service to my client and future client. Ayan, kakain kami sa isa sa sikat na restaurant dito sa Batangas. Yan ang in-order namin. All in overload. Lomi. Sobrang dami. Dahil nabusog na kami, sweet-sweetan ang peg. Sila ang mababait na Antipolo Couples Ministry na sinabayan namin sa sasakyan. Ayan na, nakarating na kami kung nasaan si Father Randy na naging parte ng spiritual life namin mag-asawa at ng buong pamilya. Antipolo Couples Ministry, nag-alay sila ng vigil para kay Father Randy.
Who revealed yourself to the blind man and begged for the light of his eyes. Show your face to the dead who are still deprived of your light.
Uwian na! Picture-picture bago umuwi. It's time na sumakay na sa sasakyan.
Give us this day our daily bread, and forgive us our
Maraming salamat, Panginoon. Nakarating po kami ng Antipolo ng ligtas at wala pong anumang aberya. Paalala ko po sa inyo, goal is personal. Success starts with self-discipline. Make the rest of your life the best of your life.